Hello mga ka-viewers, ka-followers, kumusta kayo? Kung nasan man kayo ngayon, mag-ingat sa lahat ng mga ginagawa nyo. Gusto ko lang i-share ulit sa inyo yung nung December, umiiyak ako, nalaman ko patay na mama ko. Hindi pa rin ako naniniwala na patay si mama. So, yung paghahanap ko sa kanya, hindi talaga ako tumigil. Lahat, sinesearch ko yung mga family Reyes. Nagtatanong pa rin ako. And then, nagtanong ako sa kuya ko kung may kilala talaga siyang kapatid ng mama ko. Buti na lang, nung tinanong ko ang kuya ko, tanda niya yung pangalan ng kapatid ni mama. Sinearch ko po, may lumabas po. Akala ko yung ka-chat ko, yung nag-reply, kapatid na ni mama, yung pala yung anak, ay junior ng sinasabi ng kuya ko. Shout out pala sa'yo, Cass June Emilio Reyes. Thank you dahil sa'yo. Nung natuklasan ko talaga, nakilala ko yung mga kapatid ni mama. Lahat ng mga sinabi ko sa kanyang name na kapatid ng Mama Gloria ko, Mama Glo, kilala niya kasi kapatid daw ng papa niya. So, sobrang saya ko, hindi ko siya tinigilan hanggang sa yun na nga po ang ginawa niya. Yung FB ko kinalat niya, sinend niya dun sa mga kapatid ng papa niya. Yun, naman, nakausap ako ng kapatid ni mama ko na babae, si Auntie Nining. Salamat po kasi dun po ako talaga naniwala na kapatid niya si mama kasi siya yung nagsabi sa akin na patay na nga po si mama, matagal na. Yung isa ko namang nakausap, kapatid din ng mama ko, babae, si Auntie Magding. Auntie Magding, hi, hello po. Maraming salamat kasi nung namatay daw ang mama ko, nandoon siya kahit kahit mahirap daw kasi ang layo raw ni mama, nasa Nasa ano daw siya, doon daw nakatira ang mama ko sa Sultan Kudarat. Kaya kahit daw malayo, pinuntahan daw ni Auntie Magding, ng tita ko, kapatid ni Mama. Hanggang sa inilibing si Mama, andun daw siya. Kaya doon talaga ako naniwala na talagang wala na talaga ang mama ko. Gustuhin ko man na makita siya kahit papaano, wala na, wala na. Yun lang ang mahiling ko, pinakiusap ko sa side ng mama ko. Yung may makita man lang akong picture ni mama. Yun nga po, hinihintay ko na lang po kasi pupunta daw yung tita ko, kapatid ni mama, uli dun sa Sultan Kudarat para kumuha ng picture ni mama para makita ko po. Kasi talagang gustong gusto kong makilala si mama ko anong itsura niya, yung mukha niya. Kasi yung isa kong titang nakausap ko, kasi marami ang kapatid ng mama ko. 8 ata sila. <laughs> Basta alam ko marami sila. So, yun nga, nakausap ko naman yung isa na kapatid ni mama, si Auntie Susan. Sabi niya, 4 na taon or 5 years old ako na nagkahiwalay ang mama at papa ko. Kaya talagang hindi ko talaga matandaan, hindi ko talaga matandaan ang mukha ni mama. Kaya sabi ko na sana may makuha silang picture ni mama kahit isa man lang. Makita ko lang si mama. Sabi nga, maraming kwento about sa selos, kaya nagkahiwalay ang mama ko at papa ko, at sa physical. Mahirap talaga yun, yung ganun. Ganun pa man yung mga nalaman ko, problema nila yun. Wala akong ano sa kanilang dalawa kasi parehas ko silang magulang. Kung nasaan man sila ngayon, sana magkapwa patawaran na lang sila kasi siguro naman nagkita na sila kasi si mama mag-11 years na raw na wala na, patay. Kaya ang ano ko lang, sana makilala ko rin yung may mga kapatid daw po kami sa nanay, 3, 2 babae, isang lalaki, yung isa raw po ay nakapag-asawa ng afam. So, sana makilala ko sila. Wala akong masasabi sa kanila kundi swerte nyo kasi nakapiling nyo si mama hanggang sa nawala siya. Lamang kayo sa amin kasi hindi kayo pinabayaan ni mama.
Sana kahit wala na si mama, huwag niyo pa rin kakalimutan ang mama natin kasi isa lang naman ang mama natin. Sana makilala ko rin kayo at magkakakilanlan. Yun lang ang masasabi ko. Mama, napapagod na din ako umiyak mga ka-viewers, pero pipilitin ko na talagang wag nang umiyak kasi ako talaga mahal na mahal ko ang mga magulang ko. Parehas sila, mahal na mahal ko, mama at papa ko. Kung nasan man kayo ngayon, ma, papa, mag-iingat na lang kayo. Huwag niyo lang kaming pabayaan, kaming magkakapatid lahat. Gabayan niyo lang kami. Soon, magkikita-kita rin tayo. Hindi man tayo, sorry po. Hindi man tayo pinagtagpo nung sa paglaki ko. Sana sa kabilang buhay, mayakap kita. Basta mag-iingat kayo ni Papa. Gabayan mo na lang kami. Salamat sa mga side ni Mama sa pagtanggap sa akin. Kas, maraming salamat ha. Dahil talagang tinulungan mo rin ako na makilala yung mga